Good morning, good morning sa ating mga subscriber, no, sa ating mga kababayan, mga ka-D I Y. So good morning sa inyong lahat. So ito, usapang D I Y na naman tayo. Magta-tiles tayo ngayon dahil first time nating magta-tiles sa ating ginawang uh, extension na kubeta, no? Kasi yung may ginawa tayong isang malaking kubeta, ginawa natin dalawa. Hinati natin at saka ito na nga, nasa portion na tayo ng pagta-tiles. So first time natin magta-tiles, ang ginawa natin, uh, ito nga, um, hinalo lang natin yung konting adhesive, semento at saka konting buhangin. So yan ang ginagawa nating pamamaraan at saka inuuna natin yung tagiliran dahil isang patong lang na tiles to sa tagiliran bago tayo mag-flooring. Yan. Yung simpleng pamamaraan lang na ganito, yung pinaka-basic lang talaga, hindi na tayo gumamit kahit ano-ano. Tapos ang ginagamit lang natin sa pagli-level ay uh, level bar. Hindi na tayo naglilinsa, level bar na lang at sa pa, inuuna lang natin yung tagiliran, yung pinakamataas na porsyon dahil uh, pa-slope itong konti, ano? Dahil yung flooring pa-slope dahil para sa tubig. May spacing ng konti para sa ating paglalagay ng grout. At saka kung kulang mas ibabaw, lalagyan na lang natin. Saka level lang katapat yan. Dahil isang patong lang naman. Importante ma-level siya, hindi naman perfecto talaga. Ma-level siya hanggang sa tagiliran, paikot. Yun ang importante, ano? Mga beginners na kagaya ko ay huwag kayong ma huwag kayong matakot, ano? Dahil uh, ganun talaga sa, sa umpisa, medyo magkakamali ka, pero siguro sa pangalawa wala na tayong uh, alalahanin, napakadali na lang. Tapos sa uh, pagka-cutting, yun nga lang, cutting-cutting, dahil may mga portion talaga na na kailangan mo talagang cuttingan. Kailangan gumamit ka lang ng uh, grinder at saka uh, blade ng tiles. Saka huwag kalimutang mga goggles para safety lagi. Yan yung naman ang pinaka-importante dyan. Kailangan mo talaga ng safety. Kahit na babagal tayo, kailangan safety talaga. Para, yan nga, mahilig lang tayo sa D I Y. Ganun na, ingat lang tayo sa pagkakating, ano. Ito ang nabili kong tiles, na ordinaryong tiles lang ito, no? Nabibili ko lang, nabibili ko lang ng twenty-eight pesos yata per uh, piraso. Ah, uh, uh, one feet by one feet, thirty by thirty yata to. Hmm. thirty by thirty, tapos yan. Yan. Para sa tagiliran, pantay mo lang ng konti, bawas. Pag sumobra, bawas. Pag kumulang, dagdag. Ganun lang. Ang importante yung sa tagiliran, mm, meron siyang spacer para paglagay mo ng grout, napakadali na lang. Yan.
Yan lang naman ang, uh, ito lang naman ang uh, mahirap yung sa tagiliran sa umpisa. Pagkatapos niyan ay uh, tapos na yan. Pagkatapos napakadali na lang sa flooring, ano. Yan, oh. Kita nyo yan. Ikot na yan. Yan. Hmm, ikot na yan. Level, level bar lang ang ginamit ko dyan. Mm, level bar lang. Tapos uh, pinapantay ko na lang. Mm. Yan. Tapos uh, mag-umpisa tayo banda sa may drainage para paakyat na paakyat. Um, gawin natin slope para pag uh, nag, may naligo, yung tubig talaga ay uh, papunta sa drainage, may konting slope, no. Yan. So ito, nag-tiles na tayo. Um. So huwag kayong matakot mga ka-D I Y, ano? Kahit baguhan tayo, kailangan lang natin na uh, lakas loob para makakatipid. Yan. Para matuto rin tayo. Yan, para sa susunod, alam na natin kung ano yung mga tiles na bibilihin, ano yung mga materyales. Hindi na tayo maninibago, ano? Pag may pinagawa tayo, at least alam na natin. Yan. Yan, gamit ka talaga ng level para ma-slope konti. Kasi pag hindi na-slope, may stuck yung tubig sa gilid pag may naligo, no? Kailangan konting slope na mapunta sa uh, tagiliran sa may drainage. Yan. Konting pukpok lang. Tapos uh, pag natuyo ng konti, bawas ng, ng masa, yung halo, babawasan mo sa tagiliran para hindi matuyo talaga ng todo. Kasi pag natuyo na ng todo, ay mahirap nang tanggalin. Kaya konting ano lang, yan. Ang ginamit ko nga lang, wala, wala akong sponge. Kailangan meron tayong sponge na para malinis lagi yung tiles. Ang ginamit ko lang, basahan. Yan, malapit nang matapos. Yan. D I Y moves lang. Tapos skim coat tayo dyan. Skim coat, skim coat. Tapos uh, lagyan natin bukas ng grout para maganda tingnan. Okay mga kabayan, ano, tapos na. Yan, hindi man siya ma-perfect kasi uh, first time natin mag-tiles. Yan.
So, ito yung uh, gawa ng uh, first timer na nagta-tiles, ano. So, yung mga kawang-kawang na yan, yung mga kawang-kawang na yan, uh, padaanan na lang natin ng mga grout yan. Ito grout. Malaking kawang. Yan. Sa pagcutting yan, hindi mo talaga may straight. Tapos ito, nagkakamali tayo rito. Wala na ibang tiles kasi. Ito. Kakamali ako ng cutting. Pero madadaanan natin ng grout ito. O mawawala na to. Grout na lang kulang dyan, white. Yan. Mga, mga curve-curve. Hindi na natin lagyan ng tiles yan. Grout na lang. Kasi para hindi tayo tumagal. Okay, tapos na mga kabayan, ano? Yan. Tapos na yung pagta-tiles natin. Yan. D I Y lang. Yan. Yan, konting linis na lang yan. Yung toilet bowl. Ito, nalagyan na natin ng grout. Yan. Patuyo na lang. Yan. So, itong uh, pagta-tiles natin ay uh, D I Y lang. D I Y lang. So, pero pwede na. Pwede na. May konting pagkakamali lang tayo. Ito. May ano, tabas konti. Pero nilagyan natin ng grout. Tapos, yan. Wala namang ano, yung ano, yung butas ng drainage. Medyo ano, nasa pinaka tagiliran. Pero wala nang problema dahil lang ina-adjust natin yung uh, butas, ano. Butas. Importante, maganda yung daloy ng tubig lalabas doon. Ayos lang naman ito. Kaso lang, hindi siya na sentro, no? Hindi siya na sentro. Yan lang. Hmm. Yan. Pero pwede na. Pwede na. Dapat dito lang siya. Dito. Hindi siya talagang dumidikit doon. Pero ayos na yan. Kasi D I Y lang naman to. Yan. Oh. Ito, ito, di na sentro. Yan. Dapat dito, sentro siya dito. Oh. First time natin. Uh, sa sunod. Perfect na natin yan. So, yan. Hanggang dito na lang, ano. Sa sunod nating vlog. Ano na naman, ito na naman. Ito. Ito na yung panghuli. Uh, palitadahan natin to. Yan. Sa Bisaya pa, babatakan natin ng skim coat. May skim coat na tayong nabili. Sunod nating uh, vlog. Tapos dito, bubulitan natin. Tapos lagyan natin ng kisame. So sa ngayon, ito natapos natin tong uh, tiles. Dito na tayo sa susunod nating vlog. Yan. Palitadahan natin yan. Skim coat lang tirada natin. So hanggang dito na lang, ano. Sana nag-enjoy kayo. May natutunan kayo sa mga uh, D I Y uh, vlog natin. So sa sunod na video, ito si Lino Boy, ang YouTuber ng bayan. Peace out.